OMG, trending ngayon. Denden Lazaro Revilla, attitude at isnabera, grabe to. Mga fans ng Creamline sa meet and greet na turn off sa kanya. Akala daw mabait, maldita pala. Paliwanag niya dito dahil trending ay talagang ating pakinggan at isasabi natin. Kaya bago ang lahat guys ay nakikiusap po ako. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, i-subscribe dito sa bago kong YouTube channel, Philippines Volleyball TV. Maraming maraming salamat. Road to 1K subscribers na tayo, kaya pa-subscribe. Maraming salamat again. Muling nagtrending nga ang video clip na ito kung saan isang fans ng Creamline ay nakipag-heart gamit ang kamay at halos lahat o lahat talaga ng Creamline players ay talaga nakipagkamay dito with heart sign. Samantalang si Denden Lazaro Revilla nga ay talaga namang hindi pumayag na makipag-heart hand sign dito nga sa fans. Grabe naman, attitude daw at talaga namang isnabera daw itong si Denden Lazaro Revilla dahil siya lamang daw ang hindi nakipagkamay kahit ang mga sikat na players ng Creamline ay talagang hindi nag-atubiling na makipag-heart hand sign dito nga sa fans. Talaga namang tuwang-tuwa pa ang mga players sa ginagawa nitong fans sa kanya o sa kanila. Grabe, anong sa inyo about dito guys? Dahil dito nakakuha si Denden Lazaro Revilla na pangbabash sa netizens, lalo na sa mga comment section ng video clip na pagmamayari nag-upload nito. Grabe din dahil dito sa video clip na ito ay nagsilabasan din ang ibang video clip o pictures kung saan nakipagtalo din ito si Denden sa isang bouncer kung saan nakalimutan nito ang ID at hindi nag-atubiling nakipagdiskusyon sa bouncer na bantay nga sa mismong venue na kanilang pinuntahan o kanyang pinuntahan. Grabe, napakatapang nitong si Denden Lazaro Revilla. Well, marami ring fans nitong si Denden ang nagtanggol sa kanya dahil kahit noon pa daw ay talagang hindi siya sanay na makipagpisikalan sa kanyang fans o sa fans ng team na kanyang pinaglalaruan. Dahil dito sa interview sa kanya noon ay talaga namang naintindihan ng ibang fans kung bakit hindi siya nakikipagkamay o nakikipagpisikalan sa fans. Kaya guys, sa tingin nyo ang mga ganitong bagay para sa inyo, kahit heart hand sign lang naman, ay talaga bang medyo naaartehan ba kayo sa kanya? O di naman kayo masasabing isnabera din siya o attitude? O di naman kayo okay lang dahil may mga tao talagang ganyan? Kung ganun pa man guys, i-comment nyo na yan. At syempre huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe dito sa aking bagong channel. Maraming salamat sa support.